Jfixit na nagligo, musulbad sa gubang gadget pro.
What's up, mga amigo at mga ka-fixit natin dyan? May na-experience na din ba kayo na tulad ng problem na ito? Kahit ilang ulit mo nang i-head clean through software at kahit mag-manual flushing ka pa ng ink sa printhead ng iyong printer ay wala pa din print out sa black or color section ng printhead? Well, panoorin mo ang video na ito at baka ito na ang solusyon sa problema mo. First ay i-turn off muna natin ang unit, and unit natin is Epson L3110. Tanggalin muna ang dalawang tornilyo na nasa harapan at tanggalin ang scanner module ng printer. At ito, makikita natin na tinatanggal na, and once na makita nyo itong hose na ito, ang hirap magtagalog, tatanggalin nyo yan. Medyo mahirap at malisod kaya huhulbutin natin yan. Ayan, nahulbot na. So nakita niyo, nahulbot natin yan from ano yan, purge unit niya. Yun yung papunta sa waste ink pad niya. At susundutin natin yan ng syringe at pahihigupan natin. Ayan, hinihigop na niya. At nafe-feel nyo na may lumalabas na. Ayan, may lumalabas na nga. Lumalabas na at nagva-vacuum siya. So, unti-unti nyo isa-slide ang print head doon sa left na side. At ayun, isa ito na way para madiklag yung print head natin. At yun, yung waste na yon is ilalabay natin, siyempre. Ano ba ilalabay? Itatapon pala. Pasensya na, nahihirapan ako sa kalisod magtagalog eh. Walang script-script na ito. Kapoy magama-gama ng script eh. Ayan, inusban ko. At ibalik natin sa dati. So, pinas forward ko lang yan. At pag-assemble natin balik, nag-print tayo. Ayan na, lumabas na ang resulta ng ating luto. Niluto. And nag-print na siya. Yun, mga ka-fixit. And success! And that's it for today. Maraming salamat sa pagtangkilik and see you again next video.